Guys, ang pinakikita ko ay ang kanilang yoyo. Inuuso na naman nila ang yoyo. Narito ang yoyo. Habang kami nagbablog dito ay amoy latik, ang bango-bango. Asan ni yoyo niya? Oh, yoyo ni Arkin. Yoyo ni AJ. Yoyo ni Bambam. Yoyo ni Shato. Ito na si Toto. Exhibition ni Toto. Hindi pa sila marunong, guys. AJ! Pare-pares po hindi marunong, guys.
Sabi wala service. Hindi nyo alam
Oh, si Bambam naman. Oh, Liz kay si Bambam na. Oh, Bambam, ikaw na, Bambam. Bambam.
Panoorin niyo, di ba?
Ito na si Gang Bambam. Oh, game. Ay, Bambam, basta tira mo na, Bambam. Ito na, guys, panghuling tira ni Bambam. Go na. Sige na, naiinip na yung nanonood.
Bilisan mo, tirahin mo.
Tira na, tira na, Bambam.